So, ayan, what's up mga kapitbahay? Welcome back na naman sa channel natin. Okay, so ngayon mga kapitbahay, bago tayo mag-uwi, si uwian na. So, pag-uusapan muna natin, may isa kasi tayong subscriber na nagtanong sa atin. Ang katanungan po niya is, mayroon daw po siyang igate na P L D T igate na fifty megabits per second. Ano daw ibig sabihin ng slash twenty-nine na I P? Okay, so pag sinabi kasing slash twenty-nine, makikita mo yan sa Google uh, uh, subnet calculator, makikita mo ron. Pero pag sinabi kasing slash twenty-nine, so six usable I P yun. So tinatanong po niya, meron kasi siyang, ibig sabihin, meron siyang anim na public I P na pwedeng gamitin. So yan po yung tinatawag natin usable I P kapag naka slash twenty-nine ka. Okay, so ang katanungan po niya mga kapitbahay is, uh, tinatanong niya, paano daw niya madidistribute yung anim na I P na yon dun sa kanilang office. Hanggang ilang pwedeng modem daw bawat I P ang pwede ilagyan. Okay, yan, i-explain natin kasi medyo hindi niya na naintindihan. So, u-walk through natin siya kung paano nga ba ginagamit yung mga public I P na binibigay ng mga I S P provider natin. Okay, let's go. Pag-uusapan natin. Kaya stay tuned mga kapitbahay. Kung bago ka sa channel tsaka gusto mo ng mga I T videos, please don't forget to hit subscribe para updated ka kung meron tayong mga bagong update about sa I T. Ayan, so yan kasi yung mga uh, vlog natin, more in I T. Okay, let's go. Pag-uusapan natin yung katanungan ng isa nating subscriber. So, paano nga ba daw niya i-distribute yung anim na I P na yon dun sa kanilang office? Possible nga ba daw? Okay? Ayan mga kapitbahay. So, ano nga ba ang ibig sabihin kapag naka-iGate ka? So, usually mga kapitbahay, kapag naka-iGate ka, ang ginagawa ng mga provider ng P L D T or Globe, meron silang sariling public router na kinakabit dito. Okay, so sa amin kasi, wala lang dito kasi merong isang D-mark tayo doon sa dulo, doon nakalagay yung media converter natin, yung ano nila, uh, public, uh, parang public router. So automatic, kapag naka-iGate, yung public router ng I S P provider, isa sa mga router mo dito, yun yung sinasabi natin na public router na hindi mo pwedeng galawin kasi property yun ni igate. So, ang pwede mo lang gawin is, under ng public router na yon, doon ka pwede maglagay ng modem mo or ng firewall mo. So, yan, pag-uusapan natin, ido-drawing natin para maintindihan nyo or ini-network diagram natin para maintindihan nyo mabuti kung paano. Okay? So, pupunta tayo sa P C natin, papakita natin sa inyo yung drawing kung paano nga ba ang setup kapag naka-iGate. Let's go! Ayan mga kapitbahay, kunyari naka-iGate ka tapos dami mo ngang I P, nasa inyo na po kasi yon kung paano mo siya i-distribute. Kung gusto mo magkaroon ng uh, firewall na redundant, pwede mong gawin yun na, pero hindi kasi advisable yun kasi kunyari dalawa firewall mo, iibang public I P. Uh, kunwari mag, mag-down yun si igate, down pa rin yun.
Uh, walang gamit. Uh, ang purpose lang kasi, kunwari marami kang available na I P, kung gusto mo na may firewall ka tapos may isang server ka na gusto mo i-public na hindi nadadaan sa firewall, pwede yon. Doon mo siya i-set up. Okay? So kunyari, uh, may ano ka, may guest wifi ka, gusto mo hindi na dumadaan sa firewall mo, naka-public lang, pwede mo yung i-set up doon mismo sa modem router para yun yung gagamitin ng mga guest wifi users mo, tapos hindi na siya dumadaan sa network mo. As in, magkaiba talaga siya. So, no way na ma-access nila yung internal network mo. Okay, kasi doon kasi sa PFSense natin, hindi mo naman pwede i-set up yung anim na I P na yun sa, sa one port na pare-parehas kasi same gateway yun. So, hindi yun gagana kasi bawal yun. So, dapat magkaibang gateway. Nasa sa inyo kung saan nyo gagamitin. Like, kunyari, basta yun yung mga sinasabi ko, may firewall, tapos automatic naman kasi usually kasi na setup sa office. Kahit dito sa amin, mayroon kaming four I P usable. Uh, ang ginagamit ko is iisang public I P lang. So, yung iba, reserve na yon kasi hindi na kasi uso ngayon na kunyari yung server mo, at saka prone kasi ang server kapag naka-public, prone sa hack, prone sa attempt. So, usually, ang ginagawa talaga ng mga office, uh, public router ni iGate, tapos firewall mo or router mo, automatic, lahat ng internal network mo sa router talaga dumadaan para safe. Kasi, kunwari, gusto mo mag uh, site to site, dapat V P N para secured. Yun yung mga uso ngayon. Pero kunwari, yung, kunwari, yung file server mo, ipa-public mo. So, napaka-prone nun. Kasi naka-public open port, ma-access mo sa labas, pero hindi mo siya ma-access internal. So, parang ganun yung disadvantage. Nasa sa inyo po kasi yun kung saan nyo ilalagay yung isang public na yun, kung saan nyo gagamitin, kung paano. Okay? Pero, ang advisable kasi talaga, uh, reserve I P lang yun. Tapos, sa firewall mo is isang public lang yung i-configure mo. Tapos, yung iba, bahala ka na kung saan mo gusto gamitin. Basta, kapag nag-set up ka ng isang public I P sa isang router, so magkahiwalay na sila ng network nun. So, hindi mo siya ma-access. Unless, hindi ko pa kasi na-try mag-V P N ng gano'n na same, uh, provider, iibang public I P lang gamit ko. Hindi ko pa na-try mag-connect ng dalawa nun kung gagana yung V P N. Okay? So, ayan. So, ganun. Tapos ngayon, ipapakita natin doon sa drawing kung ano nga ba ang sample ko na kung paano mo siya set up actual doon sa rack mo gamit ang iGate, paano mo siya i-distribute. Kasi syempre, doon sa router mo, ng kunwari sa Cisco router ng P L D T or Globe na iGate, uh, modem, iisa lang kasi port doon. Paano nga ba ang diskarte kung gusto mo i-distribute sa iba-ibang modem or sa iba-ibang server para mag-public? Okay, so let's go. Pupunta tayo doon sa P C natin. Ipapakita ko sa inyo yung diagram. Let's go! Sana may matutunan kayo. Ito, based lang to sa experience ko, no? Disclaimer, based lang to doon sa mga na-set up ko na or na-experience ko na kung paano ko sinet up. Okay? Ayan mga kapitbahay, assuming nagpakabit ka na ng lease line, ito yung existing mong network. Ito, kunyari, Uh, assuming lang to mga kapitbahay, ito yung existing mo network. So, nagpakabit ka ngayon ng uh, lease line. Yan, nagpakabit ka ngayon ng lease line. So, tinanggal na natin si D S L. So, kunyari, tinanggal na natin si D S L. Tapos, nagpakabit ka ng lease line. Ayan. Ayan. Nagpakabit ka ng lease line. Yan yung P L D T, P L D T pub, public router. Ayan. For example lang po yan, ha. Yan yung existing mo network. So, nagpakabit ka. Ayan. Nagpakabit ka ng lease line. Tapos, binigyan ka ni P L D T ng uh, six usable I P na slash twenty-nine. So, yan, binigyan ka niya ng ganyang I P. So, paano mo nga ba i-distribute yan? Anong gusto mong uh, pwedeng uh, gawin para ma-distribute mo yung public I P mo sa iba't ibang modem or sa ibang firewall? Okay? So, kadalasan setup is ganito talaga. Okay? So, PFSense, public router, tapos yung isang public I P, ay di ba anim yun? So, ang isang niya, i-configure mo rito sa one side ni PFSense yan. Tapos, siya na magdi-distribute ng internet lahat ng to. Tapos, kunyari, if ever uh, gusto mo maglagay ng, kunyari, office mo to, kunyari, gusto mo maglagay ng uh, guest wifi na kung na para gusto mo hindi ma-access talaga tong uh, internal network mo. So, ang gagawin mo is i-set up mo yung isang usable I P mo doon sa modem na yon. Kunyari, may modem ka, modem wifi. Kunyari, ito. Yan, modem wifi. Isi-set up mo yung isang public I P dyan na binigay ni I S P. So, ano nga ba ang gagawin mo para ma-connect mo siya dito sa public router? Usually, uh, ang binibigay ni P L D T, like kunyari ganito, Cisco, uh, madalas Cisco ang binibigay, pero ang port niya is iisa lang. Isang one side na nakaharap sa kanila, tapos isang one side na nakaharap dito sa'yo, sa router mo. So, yan lang ang madalas. May additional na bayad yun kapag nagpadagdag ka ng isang port. So, ano nga ba ang gagawin mo para <clears throat> ma-distribute mo yung public I P na binigay nila para makapaglagay ka ng iba-ibang, uh, kunyari ito, ano ba to? What ito, gusto mo rin yan i-public. Paano mo siya i-connect na as public diretso dun sa uh, public router ni P L D T? So, ang gagawin mo mga kapitbahay, bumili ka ng isang uh, switch hub. Kahit switch hub pwede yon. Bumili ka ng switch hub, ilalagay mo siya dyan. Ilalagay mo siya dyan. Kunwari ito. Uh, ilalagay mo siya sa gitna nila. Yan. Ilalagay mo siya dyan.
Yan. Ilalagay mo siya dyan. Tapos, yung port, one port na nakaharap sa'yo na nanggaling kay P L D T Cisco public router, uh, yan yung i-connect mo rito. Yan. So, ayan. So, ang tawag natin dyan, ang tawag po sa ganyan is public switch. Ayan. Magkakaroon ka ng public switch. Uh, palitan natin ng kulay. Magkakaroon ka ng public switch. Yan. Magkakaroon ka ng public switch. Yan yung magsiserve as a switch hub ng mga eto mo. So, dito mo, etong sila, dito mo rin siya ikabit. Yan. Dito mo rin yan ikabit. Hindi mo yan pwede ikabit dito sa ilalim nito. Kasi, ang mangyayari dyan, magiging hindi na siya public. Dadaan pa rin siya dito sa PFSense firewall mo. So, ang gagawin mo, kung gusto mo nga i-public din to na nakakonect dito sa router mo, is ipo-port forward mo. Pero, pwede yan i-I P sec mo, site to site. E paano kunyari wala kang site to site, gusto mo lang nakapublic yung server mo para through public I P lang nila i-access dun sa remote side. So, ganito dapat ang gagawin mo. Yan. Ganyan lang gagawin mo mga kapitbahay. Napakasimple lang. Ay, mali, mali. Ba't may ganyan pa? Napakasimple lang. So, eto ang public switch mo na magsiserve na parang switch hub dun sa mga public I Ps mo. So, lahat yan. Gusto mo pa, kunwari, may ilang I P usable ka pa, pwede ka pa magdagdag ng server or ng router or guest wifi para magkaibang network. Pero, ang disadvantage nun mga kapitbahay, ang connected dito, wala silang access dito sa ilalim, dito sa internal network mo. Kasi, naka-public yan. So, hindi nila ma-access. So, unless, uh, pero walang way eh. Alam ko walang way. Pero, etong mga to, pwede mo i-access yan dito through public, pabalik, paloob. Yan. Pwede mo siyang i-access kasi i-access mo lang siya through public I P, ma-access mo siya. Pero, kunwari, eto, uh, kunwari, etong P C na to, i-access mo siya dito. Hindi ko pa na-try yun na same, uh, network na, kunwari, naka-port forward to, pero alam ko gagana yun. Yan. Pag pinort forward mo to, yung R D P niyan, dumadaan dito sa firewall, i-port forward mo, pwede mo i-access, alam ko. Ayan. Pero hindi ko pa na-try. Pero parang dati na-try ko na eh. Pero mukhang accessible. So, itest na lang nyo. Pero usually, ganyan talaga ang setup. Kung gusto mo i-segregate yung mga public I Ps mo dun sa mga, uh, modem mo or sa server mo kung gusto mo i-public. Okay? So, ganun lang ka-basic mga kapitbahay. Napakadali lang ng setup.
Configure mo lang. Ito, hindi mo talaga pwedeng galawin yan kasi property ni P L D T yan. So, ang gagawin mo, maglagay ka ng public switch. So, yan ang sagot. So, dyan sa public switch na yan, dyan lahat yan connected. Okay, malinaw ba mga kapitbahay? Kung medyo naguguluhan ka or meron kang katanungan, comment down below po. Willing ako sumagot. Sasagutin natin yung mga katanungan nyo. Uh, eto, disclaimer, hindi naman ako ganun ka expert pa talaga, pero expert na ako dun sa base sa mga na-experience ko at saka sa mga na-setup ko na. So, stay tuned mga kapitbahay. Marami tayong mga vlog na about sa ganon. So, meron pa tayong mga ibang project. So, isi-share ko sa inyo kung anong klase setup ang meron tayo. Okay? So, sa ngayon, sa katanungan ng kapitbahay natin na isa, paano nga ba daw i-segregate or i-assign yung mga public I P, yung six usable I P niya dun sa mga modem na or ilan. So, six usable I P, ibig sabihin, anim din na device ang pwede mong i-distribute, paglagyan through public. Okay? So, pero, kung gusto mo na reserve lang talaga, pwede naman yun reserve. Dito ka lang sa PFSense. Pwede naman yan. Hindi naman pwede na maglagay ka pa ng panibagong PFSense tapos naka-redundant kasi iisa lang din naman. So, pag nag-down, down pa rin naman kasi lahat. Dapat magkaibang provider para pwede ka mag-redundancy ng dalawang PFSense or ng dalawang router. Okay? So, ayan. So, ganun lang kasimple. Eto, pwede mo rin yan lagyan ng mga client kasi naka-public yan. So, ang ibibigay na internet dito, kunwari, ang I P nito is one nine two dot one six eight dot one dot one. So, pwede ka maglagay ng local network din dyan. Pwede ka mag-set up ng ibang office. Kunyari, dun sa, dun sa ano mo, sa isang building, maraming offices. Tapos, ikaw lang yung nagbibigay ng internet. So, pwede mo yun i-distribute per floor. Kunwari, per floor, kunwari, hanggang sixth floor. Per, per floor, tagi-isa sila ng uh, public I P. Ayan. May tagi-isa silang router. So, magkahiwalay talaga sila. So, iba-iba yung public I P nila. So, kunyari, dun sa second floor may PFSense ka. Dun sa third floor may PFSense ka. Sa second may PFSense ka. Iba-iba public nun, pero iisang I S P provider lang. Pwede po yun. So, sobrang magkaiba talaga yung network. Kung gusto mo talaga na hindi sila magkakitaan, yan pwede mong gawin. Okay? So, ganon. Pero, uh, hindi, paano ba? Uh, pero sila, yan, sila yan, hindi nila talaga magkakita. Kunwari, eto si first floor, eto si second floor, hindi sila talaga magkakitaan kasi naka-public sila. Unless, dito mo rin sila padaanin.
Iisang public lang gagamitin niya. Pero hindi pwede yun. Pero dapat, kunwari, ibang company yon. So, yan yung kailangan mong gawin. I-segregate mo yung six usable I P mo para magkaiba sila ng I P. So, kunyari, ito naman, uh, ano ka naman, uh, I S P provider ka man, uh, small business. Kunwari, din sa mga mahilig kasi mga taga-probinsya magnegosyo ng internet na walang mga internet sa mga hindi naabot ng fiber, ang ginagawa nila, nagli-lease line sila tapos, yan. Kunwari, sa isang barangay, pwede mo yung gawin. Kunwari, ang lease line mo is ten gig. ten gig yung internet mo, parang Google. ten gig. So, per public I P, pwede mo yan ilagay sa isang barangay. Ilagay mo yung one gig dun. So, ang daming client na namamasusuplayan nun through fiber. Yan, maglalagay ka dyan ng public, uh, uh, public O L T, ganon. Lagay ka dyan sa gitna. Yan, pwede yan. Per barangay, iisang public I P, hundreds of people ang naghahati-hati kasi one gig yun. So, napakadami na nun. So, pwede mong gawin yan. Ganon. Okay? So, yan yung mga basic setup. Okay? So, ayan, sana naintindihan mo mga kapitbahay. Sobrang basic lang. So, ganun lang gawin mo. Gusto mo mag-deploy ng isang public I P, kailangan may isa kang device talaga. Ah, sa isang barangay one, isang router. Barangay two, isang router. Barangay three, isang router. Pwede mo yun i-deploy through public I P. So, sa isang buong barangay, iisang public I P, parang magiging ano yan, parang magiging C G N A T. Yan, parang ganun. Yan ang ginagamit ng mga I S P provider natin. Ganun lang din yung setup nila niyan. Okay? So, hindi nila makikita yung network mo ma-manage. Pero, dito ka pa rin mag-manage every router nila kasi magkakaiba yan. Pero kung gusto mo talaga na ikaw ang mag-manage ng per, uh, uh, per people, per barangay, pwede mo yung gawin dito through P P P O E. Pero, iisang public I P lang ang gagamitin. Okay, naka-C G N A T lang. Okay, parang ganun. So, ayan. Sana naintindihan mo. <laughs> Sana hindi kayo naguluhan. Pero ganyan lang yung basic setup pag gusto mo i-distribute yung mga usable I Ps mo. Okay? Kailangan mo lang maglagay ng public switch sa gitna para mai-distribute mo. Okay? Maraming salamat. God bless, peace, and thank you so much for support.